Ano po yung pinakamatibay na katibayan nyo na ito po yung iglesia tinayo ng Diyos?
Ganito yon, kapatid. Ang Diyos nagtayo ng iglesia ng una, no? Noong two thousand years ago. Ngayon, sa ating panahon, nakatayo na yun eh. Ang gagawin natin, aanib na lang tayo ron. Hindi tayo magtatayo. We will associate ourselves with them. Mag-affiliate tayo sa kanila. Pakinggan mo ha, sa tres sais ng Efeso.
Na ang mga Hentil ay mga tagapagmana
Ang Hentil, tayo yon. Lahat ng bansang labas ng Israel, tinatawag sa Biblia na Gentiles o Hentil. Ang sabi, kasama tayong Pilipino ron dahil hindi tayo Israelite. Kasi yung unang relihiyon sa Israel na pundar yun eh. Ngayon, sa labas ng Israel, ang tawag Hentil. Ang mga Hentil daw, tagapagmana at
at mga kasangkap ng katawan at mga may bahagi sa pangako na na kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo.
mm, yan, sa pamamagitan ng Biblia, yung Biblia na yan, masasangkap tayo dun sa katawan. Yung katawan, yun yung iglesia eh. Colosas one eighteen.
At siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng iglesia.
Ang iglesia, yun ang katawan. Tayo mga Hentil, sasangkap tayo dun sa katawan. Meaning, magiging member tayo sa katawan. Paano tayo magiging sangkap nun? Sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Parang ganito, no? Sabi ng mga Kristiyano nung una, nasa Biblia, huwag kang papatay. Sinunod nila yon. Eh, nakarating sa atin ang Biblia, sinunod mo rin, hindi ka rin pumapatay. Nananalangin sila, hindi pa ulit-ulit, nabasa mo yung panalangin sa Biblia, yun din ang sinunod mo. Lahat ng nabasa mo, sinulat ng mga unang Kristiyano, yun ang sinunod mo. Nagkakaroon ka ng kaugnayan sa kanila. Pakinggan mo ha, sa unang Juan one tres hanggang four.
Yaong aming nakita at narinig ay siya rin naming ibinabalita sa inyo, upang kayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin.
Upang that ye may have fellowship with us. Nakita namin, yung narinig namin, yung aral, ang ibig sabihin ng mga apostol. Ibinabalita namin sa inyo para kayo magkaroon ng pakikipagkaisa sa amin. Eh, anong ginawa nila para magawa natin yon? Sa four.
At ang mga bagay na ito ay aming isinusulat.
Ayon, yung mga narinig nilang aral, sinulat nila. Kaya pagka yun ngayon ay tinanggap mo, nagkakaroon ka ng fellowship with the apostles and fellowship with the Son and the Father. Nagkakaroon ng kaugnayan. Parang ganito, sa pag-aaral, ano, meron tinatawag na I C S, International Correspondence School. Kahit hindi ka pumunta ron sa Amerika, nakaka-enroll ka sa pamagitan ng correspondence, yung sa sulat. Parang ako ngayon po, nag-enroll ako sa Australia sa alternative medicine. Nag-aaral po ako ng medisinang alternatibo. Na pagka mayroon kang Sakit, huwag kang iinom ng mga kung ano-anong gamot. May alternative, may acupuncture, may acupressure. Ngayon, hindi naman ako pumupunta sa Australia, eh, nakakapag-aral ako nung tinatawag na alternative medicine. Ibig sabihin, kahit hindi tayo pumunta sa Israel, nandito naman sa atin yung Biblia, andyan yung plano. Halimbawa, kumbaga sa building, plano andyan. Itinayo sa Israel yung plano na yon. Ang haligi, eight por eight. Ang biga, eh, dos disisais. Eh, doon itayo, doon, kumpleto, nasa plano eh. Eh, nakarating dito sa ating plano, tinayo rin dito. Pareho rin yun. Di ba? Ganon din po. Kung ano yung aral na sinunod ng mga unang Kristiyano, no, nakarating dito ang Biblia, pag sinunod natin, nagkakaroon tayo ng fellowship o kaugnayan sa kanila. Ganon yun, kapatid. Kaya hindi kami nagtayo. Ang aming sinampalatayanan yun nasa Biblia. At paano ako nakakatiyak na yun ay totoo? Kasi yung buong-buong aral na sinunod nila, sinusunod naman namin ngayon dito sa Pilipinas. Yun po.